Morning! Nagluto ko dere og bulinaw, gitorta nako mga kamarites oh. Yan ang mga kamarites. Pula na gyud og nay napagod na gyud siya mga kamarites no. Ang torta. Yan, butangan itlog ni siya mga kamarites. So, ang sarap talaga sa torta mga kamarites. Ayan mga kamarites. Mga kamarites no. Wala na po ko'y gilunod nga duha ka ingon ani. Duha na siya ka ingon ani mga kamarites. So di ara ang naluto, pulahay na gyud kaayo mga kamarites no. So nindot kaayo ni. Wow, ang sarap talaga, pula-pula. Toasted ni siya nga pagka pagkatorta mga kamarites oh. Ayan mga kamarites. So napalong gyud mga kamarites ang akong sugnod. So nag wala gyud maluto pa. Oh, kay napalong nahugtan ko og sugnod mga kamarites. Grabe gyud kainit sa kayo eh. Oh. Nga naman ko'y naluto mga kamarites oh. Gipapula-pula ko na kay para kagungkong, kagungkong. <laughs> Kanang crispy na siya mga kamarites. Ah, sige. Mao na lang ni, dinhi na lang ko to. Thank you for watching my video.